Ayun si Rod. Ilog po to mga idol. Ilog. Oh, yun ang ilog yan. Rods TV Vlog mga idol. Pakipalo na lang. Ayan mga idol.
Ito lang, sakupin ko to.
Oo, sakupin ng gilid. Oo.
Wala na.
Yun. Nako, ayun. Ayun, ayun dalag.
Patay ko?
Hindi, hindi.
Patay ko, wag na, no?
Wag na, wag na. Pumasok yata yung dalag. Kalabas yata.
Marami ba eh?
Ayun, ayun, lumabas ba?
Tumagos.
Dapat pala, ano? Binugaw muna.
Bugaw talaga dapat.
Oo. Sayang. Ang laki.
Tumatagos nga. Ay, ito ba, may malaki dito.
Matagos, no? Dalag.
Dalag yata. Kita ba sa video dito?
Oh, kita, kita.
Tumagos nga, natagos sila.
Laki nun. May dinosaur pa yatang kasama.
Dapat kasi nito nilalak.
Kaya nga.
Wala na, nakawala na yung iba.
Sayang. Kita ko yung dalag eh. Doon sa gilid dumaan. Ah, wala na.
Walang dalag.
Andun nga sa gilid. Dapat pala binugaw muna.
Oo. Dami janitor, oh.
Janitor.
Dapat pala nilalak talaga sa ilalim.
Kaya nga.
Kumpasa na yung mga dalag.
Dito sila sa gilid eh.
Oo. Yo?
Yan. Yan, lapad niya no. Lapad mga idol. <laughs> Nananampal. <laughs> Ay, bagong panganak yan.
Ha?
Bagong panganak. Maliit yung tiyan eh.
Oo. Palpasan natin.
Oh, payat. Yan, nirelease. Nirelease yung bagong panganak.
Ay, ito, malaki oh.
Yan, quality yan. Lalaki.
Ang kita na agad yung dalag na tumatalon eh.
Kaya nga nakita ko sa gilid, doon dumaan. Guhit eh.
May ano rin pala dito oh.
Dinosaur. Nangangain din kasi ng similya yan eh.
Oo.